Hi guys! Ayan, namiss ko kayo. Samahan niyo akong kumain ulit ng mangga dahil gusto ko kasama ko kayo. Ayan. Ito, dami kong mangga. Galing sa butihin kong kapatid na binigay ng jowa niya. Thank you sa'yo, girl. Ayan. At syempre, pag may mangga, may asin tayo. Ayan. Dahil may sakit ako ngayon, kakain tayo ng maasim para tayo ay gumaling. Ganun. Ito. <clears throat> Laki-laki nito, guys. Hiniwa-hiwa lang to ni shout out sa'yo, Carca Subuan, ang jowa ng ate kong butihin na ano. Ano daw? Ang gulo? <laughs> Wala ka dyan. <laughs> Basta ako kakain. Siyempre, first subo, buto. Ito. Sarap. Ang laki. Ang hirap kagatin. Sa asin, no? Sarap. Masarap ang mangga pag may asin. Hindi kaya alamang. Sarap. Kasi alam nyo ba, guys? Pag nagkakasakit ako, hindi ito virus, ha. Normal na to sa akin. Nawala yung panlasa ko. Share ko lang. Ayan. Kasama ko dito, andito pala ako sa kwarto namin. Kasama ko yung butihin kong jowa. Hindi natin siya maabala kasi busy siya kaka-cellphone yan. Kaya, kukuda na lang ako ng kukuda dito. Kakausapin ko na lang yung sarili ko, tsaka kayo. Samahan nyo na lang ako, guys.
Ay, wow.
<laughs> Ang sarap, oh. Nasasasa niyo siya sa asin.
Penge.
Ikaw humingi. Akin lang to.
Penge.
Sarap. Ang sarap. Ako lang ba yung ano? <clears throat> Pag nagkakasakit, nawala yung panlasa, o kayo din, guys. Sagot nga kayo. Gusto ko marinig. <laughs> Kasi yung iba, masabi pag nawawala din yung panlasa, virus agad. Di ba pwedeng ano lang? Natural na yun. Sarap. <clears throat> Lalo pag may ubot sipon ako, nako. Hindi ko na alam kung ano ang normal sa tunay. Ano daw? <laughs> Ang init! Ang hina kasi ng aircon namin dito eh. Titipid kami ngayon. <laughs> Sana all. <laughs> Sana all may aircon. Ano guys, mahirap lang kami. Eto, buto naman tayo guys. Kasi ang hirap kagatin eh. Sarap. Grabe. Ano to? Manggang ano to, hindi siya kalabaw eh. Apple mango. Pero mas favorite ko yung <clears throat> manggang kalabaw. Pero dahil may sakit ako, wala akong choice. Masarap naman siya eh. Pero may apple mango kasi na ano, na lasang gamot.
Pero ito, hindi masyado naman. Hindi siya masyadong ano, lasang gamot. Ang sarap. Bakit kaya ang sarap, no? Ng mangga. Panalong panalo. Parang ano lang eh, no? Parang manok lang na kinakagat eh. Sarap. Pag mga ano, <clears throat> pag may sakit, ito yung kainin nyo guys para madaling bumalik yung panlasa nyo. Ayan. Kainin ko na itong hiwa-hiwa kasi ang hirap kainin ng buto. Nakakaano, nakakabungi yata ang ngipin. Ayan. Ayan, kagat. Ang sarap. Ito yung magandang buwan kasi tagmangga pag January. Sarap. Huwag yun ang hintayin pumangit ako. Kasi pangit ako talaga. Wala na, sagad na to eh. <laughs>